Hi guys! Ito pala yung nilalagay ko sa sentido ko. Nahihilo ako ngayon, guys. So, menthol flavor siya. Ayan, masarap sa pakiramdam. So, hindi ko alam ba't ako nahihilo or masakit ang ulo ko dahil sa gutom or kulang sa tulog. O sadyang matanda na tayo, guys. <laughs> So, ayan, maglalagay tayo bago matulog, guys. Para naman ma-fresh yung pakiramdam natin bago tayo matulog.